Professor Magno, ah, mula ho nung nawala kayo sa gobyerno, you've made it your mission na i-expose yung sa tingin nyo eh mga irregularidad.
Mm.
Ba't nyo ginagawa ito? Eh wala na kayo sa gobyerno.
Oh, I, I think tayo bilang mga mamamayan, may pangunahing responsibilidad eh, na bantayan to kasi ultimately tayo nagbabayad sa lahat ng mga korupsyon na nangyayari sa gobyerno. Parang hindi ko ma-imagine, for example, sa percentage ng V A T sa ASEAN, twelve percent sa Pilipinas, ito yung quality ng serbisyo na nakukuha natin sa gobyerno. Sana man na kahit na may ano, kahit paano may functioning healthcare, maayos-ayos ang infra, maayos ang education quality.
Mm.
And I think we deserve to demand that kasi tayo nga yung nagpa-finance ng uh, projects.
We have the, one of the highest V A Ts, di ba?
Diba?
Mm.
Yes, yes. Other countries, Japan, eight percent, seven percent. <laughs> Diba? Tapos tayo, twelve percent.
Mm-hmm.
Kaya nakakagalit, makikita mo, sa kabila ng dami mong binayaran sa gobyerno, binabaha ka pa rin. Wala naman tayong property insurance, di ba? Pag nasira yung bahay mo, ikaw pa rin ang gagastos dyan pang pa-repair.
Hmm.
Mm-hmm.
So ultimately, parang wala namang silbi yung gobyerno sa atin. Hindi natin nararamdaman. Na-research ko na nga eh, yung mga contractors sa party list.
Nakita mo?
Sa party list. Merong mga contractors sa tumakbo under party list.
So, mangungontrata muna tayo bago tumakbo.
Hindi.
<laughs> Nakita mo?
<laughs> Titingnan ko yung mga profile ng party list, inisa-isa ko sino yung mga nanalo eh.
Sino?
Meron dun anak ng contractor, contractor mismo. Mga ganon. So, well, actually, baka naman daw for the interest of the Filipino people, para makatipid tayo. Kasi wala nang cut yung <laughs> congressman. Kasi sila na yung congressman.
Ayun ang mga...
Diretso na.
Ah, ba't ho kaya nila ginawa yun?
Kasi greedy sila. Yung pagiging gahaman ay walang hanggan. <laughs> No point of satiation.
In-exercise nila ng husto. In-abuse yung power.